Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Ni Marino, hosted by Star D J IvownAdarna with Star D J JohnMarino, only here on Star F M.
Magandang gabi, Ka-Star Nation! Happy, happy, happy Sunday! Kahit parang patapos na itong weekend na ito. Pero welcome sa ating second week. Hindi, first week pa rin pala siya. No, first week ng October. Tonight is the night ng ating episode fifty. Episode five zero. Grabe, five zero na. Na ating Star Tanong with Payo ni Marino, kung saan kasama, mo, kasama ko po si Star D J JohnMarino. Kahapon, pinag-usapan natin, ang kanyang pangalan ay Debbie. Diba? Si Debbie. Ang kanyang sitwasyon is hindi niya mahal yung boyfriend niya ngayon. Sinagot niya lang dahil daw lonely siya. Ngayon naman, lonely siya kasi pa thirty years old na siya. Ito naman, itatago natin sa pangalang Zoey. At aray, parang K-pop hunter lang, no? Si Zoey. Ito ang tanong natin episode fifty si Star Tanong with Payo ni Marino. Ano po ang payo nyo sa katulad ko na natatakot maging thirty years old? Single ako, may office job dito sa Metro Manila at ang dami ko pang gustong gawin sa buhay. Pero feeling ko, tumatanda na ako at napag-iiwanan. Iiwanan? May pa-question mark? Kasi Nation, ikaw ba naramdaman mo na to? Hindi lang kasi to sa thirty years old eh. Minsan nga, kunwari, twenty-five, papuntang twenty-six, feeling niya na pag-iiwanan na siya. Iba't ibang stage ng edad na kakaroon talaga ng ganitong thoughts. Kapag nung ikaw nakakaramdam ng ganito, ano bang ginagawa mo? Anong iniisip mo? Anong mapapayo mo dito? Kay Ate Zoey na natatakot maging thirty years old. Mamaya, ano pa lang to eh, no? Baka twenty-three years old pa lang siya. Tapos iniisip na niya agad yung masyadong malayo na, hala, magta thirty ako, anong mangyayari sa thirty years old ko, blah, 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 blah.
At Ka-Star Nation, no, when we think so much about the future, it really snatch the present. Tingnan mo, hindi talaga, hindi tuloy, parang imbis na masaya ka ng present mo, wala na. Kasi nga masyado mong iniisip yung kinabukasan. Although, tama naman yun. I mean, wala namang mali doon kasi gusto mo mag-prepare. Pero yung too much thinking, overthinking ng pagkalayo-layo, be, hindi mo pa nga alam anong mangyayari bukas. Diba? Meron pang bukas na dapat isipin. Actually, biblically, sinasabi nga no, sa Bible na, um, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Totoo yun. Ang ganda nun eh. Na kung anong meron ngayon, yun yung isipin mo. Bukas, it's another day. It will worry about itself. But it's important din na meron kang savings. Alam mo yun, parang meron kang emergency plans. Meron ka rin plano sa future ng buhay mo. But when it comes of worrying too much, normal lang naman siya. Ako, grabe din ako mag-worry. Pero ang lungkot kasi, ang sakit kasi na parang na, na, ninanakawan natin yung ngayon dahil sa mga worries natin. Anyway, ang dami agad sinabi. <laughs> Wala pa nga eh. Ka-Star Nation, pwede ka mag-comment ha sa Facebook page natin, one oh two point seven Star F M Manila. Kung sakali man na gusto mong makichika, makidagdag, kasi baka may masabi ka rin na inspirational. Mama-advise ka o naman, comment mo lang dito at babasahin natin yan. At ito na ang unang sagot. Ang sabi ni Top Fan, maggala ka. Ah, di ba? Maggala ka, Ka-Star Nation. Totoo naman. Baka na-stress ka lang, girl. Oh, hello, D J Ivown at D J JohnMarino. Huwag kang matakot. May job ka naman. Pag uh, no work, ito nawala yung akin, no? Pag no work, mamasyal at mag-gym o Zumba. Pag no work. Yun nga ang mga seniors nagsusumba para magmukhang bata at sexy. You pa, di ba? You pa. Na thirty years old. Huwag kang matakot. Mag-, maggala ka with your friends. O kaya naman, kung wala kang friends, maggala ka mag-isa, gawin mo lahat. Gawin mo lahat. Ay, ay, hirap talaga, no? Pero actually, um, adding a year in our life is really a blessing. Blessing din yon. Kasi parang ang daming sinasabi, hala, tumatanda na ako. Although, syempre ako, hindi pa naman ako thirty. Pero iniisip ko rin, ano, ano nga ba talaga ang pakiramdam kapag nasa thirty ka na? Aware naman ako na siguro halo-halo. Halo-halo na yan sa pakiramdam. Syempre, ngayon, ang dami na nangyayari sa buhay, social media. Malal- alam mo yung nangyayari sa ibang tao. Tapos may part na, syep, baka ma-compare mo yung sarili mo sa iba. Kaya nga napapatanong na si Ate Zoey na feeling niya siguro na pag-iiwanan na siya. May job naman siya. Baka kailangan mo din ng change of work.
Change of work, change of environment, change, change of, uh, um, persona, charis! Change of, um, dito, fashion style. Pwede mong umpisahan doon. New look, new you, new me. Next naman natin, ang sabi ni ate, ate, sabi ni Kuya Darwin, Zoey, baka na-pressure ka lang. Huwag kang magmadaling pumasok sa buhay pag-ibig. Oh, at baka maling tao pa ang napili mo. Dapat mag-ipon ka muna para sa sarili mo. Tulad ng S S S, pag-ibig at iba pa. Tandaan ang pag-ibig, makapaghihintayan, tiwala lang kay God at ibibigay niya ang tamang tao para sa'yo. True lalu lalu. Ka-Star Nation, sa tingin mo, bata pa ba ang thirty years old? Or is it too old na? Sa tingin mo, napag-iiwanan na ba? Totoo ba na pag thirty ka na, tas wala ka pang jowa or is napag-iiwanan ka na ng kalendaryo? Kasi sa South Korea naman, yung mga successful nga doon, eh, yung mga thirty plus, forty plus nga, di ba, single pa. Yun na lang isipin mo, na okay, ito ang mga to, ang gaganda at gwapo, ang successful, ang yaman, pero single. Ganun eh, may tamang time pa rin talaga, hindi natin alam. Basta magiging ano na lang yan, magical. Diba? Ito naman, next, uh, sabi niya is, ha? Kakagulat naman ang tanong ngayon. Ngayon lang ako nakarinig sa natatakot sa age, Zoey. Walang nakakatakot sa age mo. Pinagpala ka nga. Dahil magto thirty ka pa lang. Grabe ka. Relax ka lang. Napakarami ka pang magagawa. Napakarami ka pang magagawa sa age mo na yan. Mae-enjoy po talaga ang buhay mo. Marami ka pang mararating. Diba? Ang sarap pakinggan yan. Na parang ano, marami ka pang mararating. Marami, totoo naman. At magagawa sa buhay mo basta marunong ka lang mangarap at mag-handle sa tamang oras mo. Huwag mo aaksayahin ang bawat segundo, minuto at oras mo. Pag may gustong gawin, gawin kaagad-agad. Pag may gustong puntahan, puntahan agad. Pag may gustong kainin ka, go! Go lang! Walang pipigil sa'yo. Ikaw ang may hawak ng kapalaran mo. Ikaw ang may hawak ng oras mo. Iwasan mo lang maging nega. Always think positive. At isa pa, may work ka, may pera. So, walang nakakatakot. Super, ang bata mo pa.
Thank you, Ate, Ate, Ate Zoe Chris. Si Ate Aguas pala ito. Grabe ka naman si Zoe, natatakot nga siya. Pero okay lang, at least, naka-counterfeit mo. <laughs> Di ba parang inano natin, kinontra eh, no? Hindi, huwag kang matakot. Ano ka pa, may ibubuga ka pa, marami pa mangyayari maganda sa buhay mo. And sometimes, yun yung mga sampal na nakaka, nakakagising dun sa negative, nega-nega. Ang nega-nega kasi naman talaga natin. Alam mo kapag babae, well, kapag lalaki din naman, dumadating talaga yung negative thinking sa life, no? Kaya Ka-Star Nation, ikaw rin ha, kung may mga moments ka na ganyan, kontrahin mo lang ng positive. Positive thinking. Kahapon nga may nag-comment din, no? Ang reg- ay, hindi pala nung isang araw. Ang regret niya is yung naging negative thinker siya. Tapos ngayon, ano, may nag-comment na yun nga, maging positive thinker. So, I think it's really kailangan. <laughs> It's really kailangan eh. Eto na, Ka-Star Nation, ano naman ang maipapayo ng ating pambansang maninisid? Uy, maninisid yarn!
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Ay, hintayin mo, hihintayin mo pa bang mabakya, Ka-Star Nation? Pero kung bakya is all it takes para magising ka sa katotohanan, eto na. Kasama natin ang ating star, D J JohnMarino. Please come in.
JohnMarino, are you my daddy?
Sana naman po, magandang, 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 magandang gabi, Metro and Mega Manila. Hello, hello, hello po sa inyo. Musta, musta? At muli na naman po natin pagsasaluhan ang gabing ito, mga ka-Star Nation. At kumusta po kayo sa mga nakatutok po sa atin, sa ating pong Facebook Live. <laughs> At syempre sa mga nakatutok naman po sa kanilang mga radio set, kumusta po kayong lahat? Tutok lamang dahil uh, ito na naman po tayo para sa ating uh, Payo ni Marino. At uh, ito nga po mga ka-Star Nation, eh, meron pong nagpadala ulit ng uh, letter, okay? At nagtanong itong si Zoe ng Bagong Silang, Mandaluyong City. Ah, akala ko Caloocan. <laughs> Okay, sa Mandaluyong pala. Ano ito? Sa loob? Sa labas? <laughs> Anyways, eto na po yung uh, tanong niya. Okay? Ano po ang payo nyo sa katulad ko na natatakot maging thirty years old? Single ako, may office job dito sa Metro Manila at ang dami ko pang gustong gawin sa buhay. Pero feeling ko tumatanda na ako at napag-iiwanan. <laughs> It's all in the mind lang yan, Zoey. Diyos ko naman. Bakit? Ang tao naman, kahit anong age yan, pwede mag-asawa eh. Di ba? Unless babae ka, Zoey. Dahil hindi ka naman na, uh, well, kung companionship lang, kahit mga sixty years old ka, pwede ka mag-asawa. Pero kung lalaki ka naman, wala namang, hindi naman big deal yon. Di ba? I mean, anong dapat mong ikatakot? Anong dapat mong ikabahala? It is because magta thirty years old ka na? Huli ka na ba sa biyahe? Bakit? May nakasulat ba sa batas na kapag thirty years old ka na, mag-aasawa ka na? No! Walang ganon. Siyempre, kung single ka, eh, just concentrate muna sa ginagawa mo dyan, sa trabaho mo. Okay? Pa- para sa career mo. Kasi, eto lang ha, once kasi na nagkaroon ka na ng love life, mag-iiba na yung cycle ng mundo mo. Things will never be the same again. Hindi ka na makakapag-focus kasi may iniisip ka ng iba, hindi ka na makakapag-focus sa pamilya mo. It is because meron ng tao na paglalaanan mo ng oras mo. Oh, ng malaking volume ng oras. <laughs> Hindi basta-bastang oras. Okay? So, uh, sabi mo nga, ang dami mo pang gustong gawin sa buhay, pero you just, you know, uh, alam mo yung mindset kasi, Zoey, ano, na kung may mga gusto kang gawin, gawin mo. Total, wala pa namang nagbabawal sa'yo eh. Hindi ka, uh, hindi ka naman siguro obligado na tumulong sa pamilya mo. Okay? Or bigyan sila ng, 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 ng atensyon. Di ba? Kumbaga, focus ka lang muna sa sarili mo. Pero kung iniisip mo na tumatanda ka na at napag-iiwanan, I guess, napakababaw naman na dahilan yon. Okay? Para, para mag-asawa ka na rin, and, o di kaya para maghanap ka na. I mean, ang, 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 ang nakikita ko kasi rito is that uh, nagiging ano ka eh, yung tipong uh, parang magiging desperado ka na. O magiging atat ka na. It is because uh, naiisip mo sa sarili mo na parang, ay, thirty years old na ako, malapit na, so kailangan ko nang uh, maghanap. No, it's not that. Ilaan mo muna lahat ng bagay, okay, lahat ng oras mo sa trabaho mo or sa mga gusto mong gawin sa buhay mo. Okay, mag, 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 uh, set ka ng standard mo para sa sarili mo, stuff like that. Hindi yung standard mo na thirty years old na ako, natatakot ako dahil baka mapag-iwan. No, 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 no. At least, okay, siguro by that time na gusto mo nang lumagay sa tahimik, by the time na mapag-isipan mo na, at least may, may sapat ka ng ipon. I mean, yung financial, yung stability mo ay goods na. Siyempre, as far as uh, mental, okay, is, is concerned, okay, eh, ready ready ka na, handang-handa ka na to face all those things. And most importantly, yung tipong sabihin man natin, okay, kasi eto kasi minsan, uh, yung iniisip din ng karamihan, yung tipong mag-asawa na ako. Oh, Na hindi man lang pinag-iisipan kung ano may magandang future na maibibigay. At least sa'yo, okay, hanggat hindi pa dumarating yung punto na yon, laanan mo na, okay, na, ng panahon yung pagkakaroon mo ng magandang, o pagkakaroon ng pamilya mo ng magandang kinabukasan, mag-ipon ka. And at the same time, syempre, gawin mo na kung ano yung mga gusto mong gawin sa buhay dahil once, once na nagkaroon ka na ng ehem-ehem sa buhay mo, eh, ibang usapan na yon. Okay, ibang usapan na yon. Huwag mong isipin yun na tumatanda ka na at pag-iiwanan ka na. No. Nasa utak lang yan. It's all in the mind lang yan. Okay? Hindi yan yung dahilan para hindi mo i-continue lahat yung mga ginagawa mo because of the age. Ika nga. Di ba? Kahit man sixty years old ka, pwede ka naman mag-asawa. O kahit nga, siguro uugod-ugod ka na as long as may magkagusto pa sa'yo, then go. Di ba? Yun lang. Focus ka na lang muna sa ginagawa mo at huwag kang mag-focus doon sa magta thirty years old ka na at kailangan mo na, uh, na ng karamay, kailangan mo na ng girlfriend, kailangan mo na ng tao na may incorporate dyan sa feelings mo. No, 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 no. <laughs> Walang ganyan sa States. <laughs> So, yun, maraming maraming salamat sa Zoey. Okay? Sige lang, uh, kung sakasakali na babae ka, if ever, na maybe nasa forty ka na or nasa fifties ka na, okay, uh, inform mo lang ako. Dito lang naman ako, maghihintay naman sa'yo. <laughs> Just kidding, alright? Eh, yan, yun lang ang masasabi ko. Paglaanan mo muna ng pansin, laanan mo na ng oras, lahat ng mga ginagawa mo at mag-focus ka muna dyan. Okay? Sa kung anong buhay uh, meron ka, and at the same time, yung tipong future ng magiging pamilya mo. Yun yung pinaka the best. Para at least, pag dumating man yung tao na yan sa buhay mo, gaya ng nabanggit ko nga, financially stable ka na, mentally stable ka na, and most importantly, alam mo na kung saan patutungo yung kinabukasan ng bubuuin mong pamilya. Naman! Kaya maraming maraming salamat. At hanggang sa muli, maraming maraming salamat din po sa lahat ng mga nakinig, sa lahat po ng mga tumutok. Okay, thank you, thank you, thank you. Ito po muli ang Pambansang Maninisid. Nakasama po ninyo, Star D J JohnMarino. Thanks a lot for the great company. Okay, and uh, maraming maraming salamat. Diyos te agnina, kada kayo. Amin na po, ngawan labas na. I'll see you when I see you. Safe tracking apps that cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you my daddy?
Now you hear and see me. Now you don't.
Yes, uh, thank you so much, Star D J JohnMarino. You know, sabi nga, eh, enjoy your season. Wag, wag magmadali. Pero may mga moments talaga na gusto na natin magmadali. Kaya enjoy your season. Marami pa tayong pwedeng gawin. Marami ka pang pwedeng siguro i-discover sa mundo, sa sarili mo, o kaya naman sa iba. And I hope kay Ate Zoey, kantahin mo yung Golden. Char. <laughs> Yung ano, pinakamataas, yung birit, gano'n. <laughs> Tignan natin ang mga live comments. And sa mga mabibilis ang kamay, ang daliri mag-comment. Magandang evening po, Star Yvonne, watching sa Araneta. Ba't ka naman nasa Araneta? Ayan, Loyalty Star F M, ang ganda face na parang may, wow, thank you po. Ayan. Anyway, Ka-Star Nation, magpahinga na muna dahil bukas Monday na, no? O, back to work ang marami. Back to school, hindi, back to school yung ilan? Back to work yun talaga, Ka-Star Nation. Pahinga ng maigi and enjoy our music. We are up until twelve ng gabi. O, dyan ka na muna ulit at magbabalik tugtugan tayo. Dito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
At, at yan at ating Star Tanong Presents Payo ni Marino. Dito lang sa